Good morning guys! Good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanood sa aking video. For today's video ay mag-share ako sa inyo kung magkano ang aking binta sa isang araw. I-share ko po to sa inyo dahil maliit lang ang aking sari-sari store at ipaalam ko din kung magkano ang aking binta sa isang maliit na sari-sari store. Para naman kung kayo ay nagpaplano, kung gusto nyong magtayo ng maliit na sari-sari store sa inyong bahay, sana makatulong po ito. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat na nanonood sa aking video. At sana sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. At maraming salamat po sa inyong panonood. At dito na guys, mag-share na ako sa inyo sa aking binta sa isang araw. Guys, ang binta ko sa isang araw ay 1,500. 1,500 ang aking binta sa isang araw. Yung matumal lang guys ang aking 1,500 kapag Sabado o Linggo. Maraming mag-iinuman, lagpas dun sa 1,500, nasa 2,000 yata. Mga 2,000 yata kapag Sabado at Linggo dahil maraming mag-iinom ng mga alak, maraming bumili. Sa akin guys, sa aking tindahan ay maliit lang po ito. At sa araw-araw kapag may binta ako ng 1,500, hindi po siya maintain po or araw-araw yan ang aking binta dahil iba't iba po ang aking mga binta sa isang araw. Meron po siyang 1,500, meron po naman siyang 500 at 300. Hindi po siya parehas ang binta ko araw-araw. May matumal, tulad ngayong araw na ito, September 12, wala pong mga bata, nandyan po lahat sa school at ang aking tindahan ay malayo po sa school. Kaya matumal po ako kapag mag-aral na ang lahat ng mga bata. Pero pag uwi naman nila, meron naman akong binta sa kanila. Pero hindi masyado na malaki ang aking binta kapag mag-aral ang mga bata. Dahil ang mga bata lang ang malaking binta sa aking tindahan. Kapag marami ang mga bata, malaki ang aking binta sa isang araw. Pero guys, hindi po ako susuko kahit maliit lang ang aking binta sa isang araw. Patuloy pa rin akong nagtitinda. At gayon pa man, marami din akong magagawa sa bahay kapag ganito pong araw na to na matumal. Makapaglalaba ako, marami akong magagawa kapag hindi masyadong marami ang bumibili. Guys, sa mga araw na ito, kapag wala pong mga bata, ang lahat ng mga bata ay nasa school, ako ay gumagawa ng mga ice water, ice candy. Pag umuwi sila, bumibili na sila sa aking mga paninda. Ako po guys ay isang tendera na gumagawa ng paraan kahit matumal ang ating tindahan o ang aking binta, nagagawa rin ako ng paraan para pag susunod na araw, babawi naman tayo. Pero guys, sa aking pagtitinda ay hindi po siya lahat ng paninda ay nandito. Hindi po siya ganyan ang aking tindahan. Unti-unti lang po yung mga Fast moving lang meron ako. Pero sa mga ibang mga paninda, wala po ako niyan. Pero pinagsisikapan ko na makapagtinda ako ng ganyan. Bibili ako ng unti-unti kahit isa or dalawa lang kapag merong maghanap. Pero walang maghanap sa aking mga customers, hindi po ako bibili. Wala pa akong bibilihin kahit ano pa mang makikita ko sa store, sa ibang, pag bumibili ako sa ibang store na mga paninda, hindi po ako bumibili. Yan po ang aking ginagawa. Kapag merong naghanap sa aking store, tulad na lang ng pulbo. Hindi po siya mabinta pero may naghanap. Yan po, ilista ko po siya at bibilhin ko siya. Hindi po ako bibili ng marami. Bumibili lang ako ng kakaunti. Dalawa or tatlo. Marami na po yan. Tatlo or dalawa lang ang aking bibilhin. Pero sa mga fast moving, hindi rin masyado akong bumibili ng marami dahil maliit lang ang ating puhunan, kaya unti-unti po akong bumibili. Okay naman po kung sa isang araw ay may binta ako tulad ng 1,000 or 1,500. Pag bukas, bili ako agad ng mga bagong paninda. Kung ano man ang nawala or naubos sa aking tindahan, yan po, bumibili ako kaagad. Sa aking mga fast moving, marami po siya. Tulad ng mga oil, munggo, yung mga noodles, lahat ng mga sardinas. Marami po niyan maghanap. Kaya sa mga noodles ko ay bumibili ako ng hindi masyadong marami. Hindi masyadong marami. Bibili lang ako ng mga 10 or 15 pieces. Maubos siya ay 3 or 4 na araw, maubos na po siya. Kaya yan po, kapag meron po ako ngayong binta, bibili ako ng mga naubos ko at kung meron akong sobra o yung tera sa aking pera na binibili, yan po ginagawa ko ay iniipon ko. Guys, meron po akong iniipon. Iniipon ko po siya para sa aking mga alak. Ang aking alak guys ay hindi po siya box ang aking binibili. Yun. Bibili lang po ako ng kaunti, yung 4, 5, 6, yung 10. Yan po ang aking binibili sa mga alak. Pero may nilaan po ako sa aking alak kaya makabili ako ng mga 10 or madagdagan ko siya ng mga 5, maging 15 siya. At guys, dito lang po ako magtatapos at sana may natutunan kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video at sa uulitin. Kung meron po pa kayong hinahanap na mga video na gusto nyong alamin, meron po ako. Sana mahanap nyo sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang suporta. Maraming salamat. At sana may natutunan po kayo sa aking na-share ngayon. Maraming salamat.